Nag-update po yung school namin na meron pong magaganap na Tara Basa program nga. So, nag-decide po ako na uh, sumali po para po makatulong din po ako sa mga kabataan na gusto po matutong mag-write and mag-read po.
Meron po tayo iba't ibang strategy na pwedeng gamitin para po mas matuto sila at mahikayat silang magbasa.
Masaya po ako na nag-tutor po ako dito sa ano, Kalayaan Elementary School kasi po uh, passion ko po talaga yung pagtuturo po sa mga bata.
Ang naging experience ko lang po ay naging maluwag sa kalooban ko dahil madali ko naman silang nakasalamuha sa lahat ng mga bagay na kung ano ang dapat nilang gawin. Parang co-teacher ko na sila, although sila po ay mga estudyante pa lang.
Gusto ko magbasa, so pinasali ni Mami ako sa Tara Basa po. Um, unti-unti po nakakabasa na po ako kasi hindi po ako marunong magbasa po ng English. Kasi pagbabasa, naging mas smart po.
Future educator po kami. Training grounds po namin yung Tara Basa para po matuto po talaga kaming mag-handle ng mga bata. At the same time, mga nanay-tatay para po kapag nagka-problema yung mga bata, ma-handle ko.
Sa grupo namin dyan po sa session, nagpapalitan po kami ng techniques. So nagkakaroon po ako ng idea na pwede ko rin pong i-apply sa anak ko.
Simula nitong Tara Basa session, iba-iba yung way ng pagtuturo ng kanilang tutor. May mga nakakasalamuha silang ibang bata, lalo silang nagiging masaya, active.
Nakatulong po yung cash for work po sa Tara Basa sa uh, pagtustos po ng pangangailangan ko sa pag-aaral.
Nagamit ko po siya pambaon.
Binili ko po siya ng school supplies sa pag-aaral.
Thank you so much po sa programang Tara Basa sa D S W D.
Napakalaki pong tulong ito sa aming mga anak at sa aming mga magulang.
Marunong na po ako magbasa. Thank you, Tara Basa.
D S W D, nagpapasalamat po ako sa programa ninyo.
Marami pong natutulungan ng mga bata po.
Naway maging buong Pilipinas na po siya sa susunod na implementation.